I tried so hard and got so far.
Hindi na nga kami nakalabas kahapon sa Mother's Day mga mi dahil nagkataon nga na may laro si Kuya Rem sa football at nagkataon talaga na tanghali nga ang laro niya. Pero okay lang yan mga mi dahil masaya naman ako sa Mother's Day at meron ngang regalo ang mag-aama ko para sa akin. At dahil hindi naman pwede na ako lang yung masaya, kaya naisipan ko na ipagluto sila ng masarap na dinner. Prawn curry na nga lang yung naisip kong lutuin mga mi, at kapag nagluluto nga ako ng prawn curry ay ganitong recipe talaga ang ginagawa ko. Bumibili na nga lang ako ng Thai curry paste mga mi sa shop, pero kahit ganito nga sobrang sarap neto, lalong-lalo na nga kung tama yung pagkaluto mo dito. Unang ginagawa ko dito mga mi ay ginigisa ko nga lang ito na mga three to five minutes sa mainit na mantika hanggang sa lumabas na yung aroma. Pagkatapos, kapag bumabango na nga ito ay nilalagay ko na dito ang kalahating can ng coconut milk. At hayan mga mi, pakukuluan ko nga lang yan na mga three to five minutes din or hanggang sa humiwalay na nga yung mantika ng coconut milk dyan sa curry paste. Anyways mga mi, para nga sa masarap at mas mabango na prawn curry ay naglalagay din ako dito ng kaffir lime leaf. At habang inaantay ko nga maging ready itong aking curry sauce, ay nagsaing naman ako dito ng kanin mga mi. At maraming kanin na nga yung niluto ko mga mi dahil alam naman natin kapag ganito yung ulam ay mapaparami talaga ang kain natin. Char! Anyways mga mi, kung nakikita nyo, after five minutes nga na pagluluto ko dito ay humihiwalay na ang coconut milk dito sa curry sauce. Ibig sabihin lang yan mga mi ay ready na nga itong aking curry sauce at ngayon naman ay ilalagay ko na dito ang isang kilo na prawns. Nakabalat na prawns na nga yung pinabili ko kay Daddy Afam mga mi para naman hindi na nga ako magbabalat at syempre para save na rin sa aking time. Anyways mga mi, tinanong ko nga dyan si Daddy Afam kung lahat ba ng prawns na isang kilo ay lulutuin ko. At ang sabi nga niya, lutuin ko na daw lahat dahil kapag hindi naubos ay may bukas pa naman. And after two minutes na pagluluto ko dito sa prawns mga mi, ngayon naman ay ilalagay ko na dito ang natirang coconut milk. Pagkatapos ay titimplahan ko na ito ng patis pati na nga rin ng asukal. Sa pagluluto ng prawns mga mi, lalong-lalo na sa prawn curry, kadalasan nga ay mga three minutes na pagluluto lang yung ginagawa ko. Kasi naman nga napakasarap at crunchy nitong prawns kapag tama yung pagkaluto, pero kung overcook nga ay nagiging mushy na o kaya malambot. Maanghang na curry sauce na nga yung nabili ko dito mga mi, pero dahil love na love talaga namin yung spicy, nagdagdag pa nga ako dito ng maraming sliced chili. Kung mahilig kayo sa curry mga mi, mas masarap naman talaga yung curry kapag maanghang, diba? Alam nyo ba mga mi, na paborito nga talaga namin itong curry na wala nga talagang linggo na hindi ako nagluluto neto, lalong-lalo na nga kapag nasa bahay si Afam. At minsan nga ay gumagawa talaga ako ng sarili kong curry paste, lalong-lalo na nga kung magluluto ako ng lamb o kaya naman goat curry. Anyways mga mi, luto na nga itong prawns kaya hayan, tinikman ko na. Titikman ko kung pasok ba sa aking panlasa. Char!
At ayan mga mi, pasok na pasok na sa aking panlasa kaya pwede nang ihain sa aking pinakamamahal na pamilya. Natatawa pa nga ako dito mga mi dahil niloloko na naman nga ako dito ng aking mga kasama sa bahay.
Ay.
Kadalasan kasi ako nga yung huli na uupo dito sa mesa kaya naman nilalagyan na nila ng kanin itong aking pinggan.
Min.
Minsan nga pinagloloko nila ako at nilalagyan lang nila ng kalahating kutsara ng kanin ang aking pinggan mga mi. Pero ngayong gabi dahil nga daw masarap yung luto ko, char, sigurado daw silang dalawa na mapaparami ang kain ko. Kaya naman mga mi, hindi na nga ako nagreklamo at hindi talaga sila nagkakamali dahil ang nilagay nilang madaming kanin sa aking pinggan ay nadagdagan pa. Anyways mga mi, kakain na nga kami dito ng aming dinner at hanggang dito na lang ang aming mini vlog for today. Thank you so much for watching and see you in our next vlog. Bye!